Hi guys! Andito kami ngayon sa Taipei. And Ishen? Uh, guys, ito yung mga anong yummy.
Yummy.
Ito yung mga bulaklak guys. Ang ganda. Ay, don't touch yan. Don't touch yan. Ang ganda guys, on. Tara, Shen. Dito tayo. Ang ganda ng mga bulaklak. Dito tayo, Shen. Shen, Shen.
Ah, bilisan mo.
Ang ganda doon yan, oh.
Ayaw ko mag...
Uh, bulaklak. So guys, oh, ang ganda ng mga bulaklak. Hindi ko alam. Oh, dito ka tayo. Ang ganda ng yellow. Tayo ka dito. Tingnan kita. Ha, Shen? Shen. Hi, guys. <laughs> Ang ganda ng flowers, oh. Guys, oh. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Ayan, oh. Yan. Oo, ano yan, Shen? Ano yan? Pom-pom purin. Ayan, ah. Ayan, ah.
Gusto ko din.
Ah, dito ka, Shen.
Ito.
Ayan, guys. Pom, pom. Hi, guys. Pom, pom.
Pam pam puri.
<laughs> Tingnan ko kung kita yung ano, pom, pom purin na yan. Doon ka. Doon ka. Ay, oo, kita siya, guys. Shen, oh.
Mama,
Kita. <laughs> Ayan, ang ganda yan.
Slide doon.
Ayun, ah. Guys, oh.
Slide doon.
Sandali, sandali. Ganda ng ano.
Ah, may slide doon.
Ito, guys. Ang ganda, oh. Oy! Ano? Oh, sige. <laughs> Ito, oh. Ang ganda, oh. Meron pang train. Sino kasi yan? Kuhanan kita. Oh, tara na, sige.
Ay, kay, parang doon tayo, tayo mo.
Oh, sige na. Naka-open na siya. Sige. Ano, ayan, ang laki, oh. Ang laki lang natin. Tara siya. Ayan, ano yun? Dwarf? Nakita mo? Ayan, ganda, oh.
Wow, wow.
Oo, ang ganda, oh. Ayan, oh. Tapos meron pang balon. Nakita mo? Ito, oh, sa loob. Ah. Yan.
Gusto ko balon.
<laughs> Hindi naman pwede yan.
Gusto ko
Hindi naman pwede. Ayun, giraffe. May giraffe. Ang ganda ng mga flowers, oh. Ayan. Ayun, giraffe. Nakita mo yung giraffe?
Nakita mo yung giraffe. Ano na?
Pa, pa, pam, pam, pam.
Ayan, giraffe, oh.
Ba't ganyan?
Ah?
Christmas na?
Ano?
Christmas na?
Hindi.
Bakit may ganito?
Ang ganda, oh, guys.
Na ba may ganito Christmas na?
Oo, gusto na maraming flowers. Tara. Dito. Thank you, thank you, thank you. Ang ganda ng mga flowers, oh. Ayan. <laughs> Ang ganda. Ay, di ba pwede ang monkey bars dyan? <laughs> Monkey bars. Ayan.
Mamahulog ako sa flower.
Ay, oo, ng ano. Bawal. Nagkakaintindihan na, oh. Ayan, ang ganda.
What?
Nagche-check ko na to, oh. <laughs>
Ang wala.
Ano? Walang fish? Asyen? Uy, baka mahulog ka dyan. Ha? Baka mahulog ka dyan. Yan, yung bricks, oh.
那边呢，好像在那头。
Doon.
Eh! Eh! Ano sa
Yun, oh. Doon ka na, doon ka na.
Ano to to? Eh, ano ba ito?
Tawagin, Chan Chan pangalan niya. Tawagin mo siya sa pangalan niya. Ha?
那边那个有打棒球的。
Tawagin mo, Gago. Yan yung bricks, oh. Doon ka, doon ka, doon ka sa ano. Ang ganda. Asyen.